Inulan ng mga batikos at puna ang PWD ramp sa pinasinayaan na PhilAm EDSA Bus Carousel Station. Sa tarik, tila nagmukha raw itong slide sa swimming pool. At imbes na makatulong sa mga may kapansanan, tila naging dagdag hamon pa, lalo na sa mga naka-wheelchair. Pag-amin ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Don Artes na hindi ganap na PWD-friendly ang rampa na nagdudugtong sa footbridge at sa elevator sa mismong unloading at loading area ng istasyon.
Ako po ay humihingi ng paumanhin sa ating mga kababayan kung ang impression nyo ay hindi po siya pinag-isipan. Hindi po. Pinag-isipan po namin itong mabuti. Unang-una, medyo maganda kasi yung anggulo ng pagkakakuha. Akala mo dire-diretso. In fact, nandun naman kayo, nakita nyo nung in-inspect natin nila Sec Jimmy Bautista iyan, hindi naman po, ay, ibang location to. Hindi po siya ganoon naman po katarik. Pero we will admit na hindi siya perpektong disenyo. Kung sasabihin mali, hindi po siya mali dahil given the limited space sa height, tsaka yung sa laki ng lugar, ito po lang talaga yung pwedeng mailagay.
Ayon kay Artes, ang pamunuan ng MRT3 ang nagbigay sa kanila ng limitasyon sa taas ng elevator sa bus bay dahil anya kung isasagad ay tatama na sa ilalim ng riles ng MRT3.
Naghanap po kami ng solusyon para ma-allow na mas mataas pa. In fact, instead na yung usual elevator na meron pang room para doon sa makina, ito po yung tinatawag nating roomless na elevator na maliit lang po yung pinaglalagyan ng makina para nga po maitaas pa natin as much as possible para yung rampa hindi po masyadong maging matarik. Given that limitations, pinag-usapan po namin whether or not itutuloy pa itong particular na station na ito na kung lalagyan ng elevator dahil nga po limited yung espasyo. At talagang alam mo naman po namin na talagang hindi ideal yung gagawin namin na rampa. Marami naman po dyan hindi ganyan kasi nga po ina-allow nung espasyo na hindi siya maging matarik. Like ito, yung sa Balintawak, sa EDSA Bagong Barrio. In-encourage ko po kayo na pasyalan na, at para makita nyo for yourself, EDSA Guadalupe, na hindi po siya matarik. Talagang PWD friendly.
Makikipag-usap daw si Artes sa isang kilalang architectural firm para sa mga maaring magawang paraan sa disenyo ng rampa.
Maaring may challenge ito, lalong-lalo na sa mga naka-wheelchair. Pero I'm in touch with one of the premier architectural firm dito sa Pilipinas. Ile-lend po nila yung kanilang service for free. Magkakaroon po kami ng inspection at magsasuggest po sila ng ways kung paano pa i-improve. Kinausap ko rin po yung contractor. Actually, hindi pa naman po ito talagang tapos. In-inaugurate lang po namin. Kung ano man daw po yung posibleng adjustments na pwede para mas gawing accessible yung rampa ay gagawin niya for free.
May bahagi ng plano sa rampa ang hindi pa nagagawa, sabi pa ng opisyal. At sabi niya, magtatalaga sila ng kanilang mga tauhan na tutulong sa PWD sa ligtas na paggamit sa rampa.
Yan naman po talaga ay pipinturahan noong parang may buhangin para po wag maging madulas kahit umulan. At ganoon din po, magtatalaga po tayo ng tao para mag-assist sa ating mga PWDs kung kailangan gumamit nitong rampa na ito.
Nilinaw din ni Artes na pinasinayaan pa lamang nila ang bus station at hindi pa ito magagamit ng mga pasahero hanggang hindi nila naisasaayos ang lahat sa pasilidad.
Hindi pa naman talaga siya open. So gawin po muna siguro namin yung mga improvements na pwede bago po siguro ito buksan tuluyan.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.